Hello mga kalaki! Nandito na naman si Lucky Vlog Negosyo Gala na mag-share sa inyo ng mga lutuin na tiyak na magugustuhan ninyo at magagamit ninyo sa pang-araw-araw at higit sa lahat sa negosyo. Kalaki, ang i-share ko sa inyo ay pork menudo na commercial. Ayan, so yan, pinakita ko na sa inyo. Chinachop ko yung baboy, pero slanting para marami ang lumabas, parang barbecue style. So itong baboy na to sa suki ko na galing from the farm. Ayan, so talagang sariling katay nila yan. Yung baboy, yung atay, hindi siya frozen, kaya hindi sila matubig. So syempre dito imamarinate natin. Ayan. So, yung ingredients sa huli ko na lang ilagay. Yan, one tablespoon na minced garlic. Ito yung marination ng ating pork. three tablespoon of soy sauce. Ayan. Pagkatapos maglalagay din ako dito, syempre ito ang the best sa menudo. Mura pero the best. two tablespoon of calamansi juice. Ayan, syempre mix natin para magsama-sama at syempre rin maglalagay din ako ng pepper. So an, at least one half teaspoon of pepper. Pero hindi naman siya maanghang. Yan, so syempre, unti-unti imimix natin ngayon yung baboy. Para pumasok yung lasa ng ating mixture dun sa baboy. Para masarap siya pagka niluto na natin. Para may sarili na siyang taste. Tingnan ninyo, hindi siya matubig. Kasi kung matubig yan, masabaw yan. Pero dahil hindi matubig yung baboy, kaya ganyan. Kaya talagang ang papasok lang talaga sa kanya yung pinaka-mixture na ginawa natin. Tingnan nyo, ang bilis, diba? Nag-iba na kagad yung kulay niya. Yan. So, syempre, haluin natin para pantay yung paghalo. Kasi kahit wala na kayo nakikita na liquid, so mag-absorb pa rin yan. So, mamaya, at least mga one hour ninyo ito i- i-stay dun sa mixture para mas lalo sumarap at saka lumambot na rin yung baboy natin. Kasi yung kalamansi nakakapagpalambot yan.
Ayan, nakikita nyo naman. Kita nyo mamaya yan, may lalabas na yan na sauce pero konting-konti lang. Tapos na yung ating marination ng ating pork. So ngayon sa atay naman tayo. Same din, one tablespoon minced garlic, three tablespoon of soy sauce, and also a little bit pepper. So same pa rin sa procedure, mga kalaki. Hahaluin natin. And then, imimix na natin ngayon yung ating liver. Ayan. Yan, imix na mabuti para equally uh, divided or yung mixture natin. So, ganun din yung aking pork liver, wala rin niyang tubig. Kaya maganda bumili dun sa suki ko kasi talagang katay from the farm na alaga nila. Tapos ngayon kinakatay, so hindi siya frozen. So, kahit na nakalagay siya sa freezer yung display nila pero hindi siya nagpo-frozen. Kaya ganyan, so walang katubig-tubig. So ayan, haluin natin mabuti. Ayan, so ito, pwede ninyo itong magamit pang negosyo kasi matubo talaga to. At yung ginawa natin dito, lalabas na masarap pero napakamura lang ng ingredients niya. Ayan, so ngayon, para lumambot din yung ating atay kasi, yung atay kasi pagka napapakuluan niya medyo tumitigas. So naglagay din ako ng one tablespoon ng kalamansi. Ayan, sinet aside na natin. So syempre haluin uli natin. Ganun pag nagmamarinate, hinahalo lagi para pantay yung mixture niya. Yan, halo-halo lang. Mix, mix. Mamaya ya, masarap na yan. Ayan. So, ganun talaga kasi, pagka talaga nagluluto ka, huwag mo mamadaliin para lumabas ang lasa ng masarap. Ayan na. Diba? Oh. Ayan na mga kalaki. O, nakikita nyo, diba? Medyo may lumalabas na siya na sauce. Huwag, tiyagain nyo lang ang paghahalo para yung lasa niya nasa loob.
Para malinamnam kahit hindi ka na maglagay ng kung ano-ano pag nagluluto ka. Tulad nito, wala akong ilalagay na M S G o Knorr o kahit na ano pa na, na inilalagay na pampasarap dahil nga sa well-marinated siya, kaya ganyan. Diba? Ayos yan na. So ayan na yung marinate na baboy at saka manok. Ay, <laughs> sorry, yung atay pala. <laughs> So ayan, start na ako, magigisa na ako. Siyempre, I sauteed up the onion and up garlic. Ano ba yan? So ngayon, inilagay ko na ngayon yung baboy. So dito, gigisahin natin mabuti itong baboy. So, bakit? Kasi para lumabas talaga yung lasa niya. Yung luma- lumabas yung mina- pinang-marinate mo, tapos lalambot na rin siya, tapos yung katas ng mismong baboy kailangan lumabas siya. Same pa rin, huwag kayong maiinip. Huwag kayong maiinip na, na igisa siya, na pakuluin siya. Dahil ito, wala itong katas, wala itong hindi ito frozen, hindi masyadong liliit yung baboy ko. Ayan, di ba? So nakikita ninyo na. So haluin. Haluin lang para mapantay yung pagkakakulo niya. Ayan. Ayan naman mga kalaki, kumusta naman kayo? Ang tagal ko hindi nag-post ng pagluluto, di ba? Pero nasa gaming naman ako, di ba? Ayan na. So syempre takpan uli natin para kumulo uli, para magpantay yung kulo niya. Ayan. Sa mga nanonood sa akin, ako po ay taga Bulacan. Kayo naman po taga saan? Sana po paki-like and share naman at saka pa-subscribe naman yung aking YouTube channel. Mga kalaki, pa-support naman yung pag-watch ninyo. Sana po ma-share nyo rin sa mga friends ninyo yung mga videos ko. At saka ma-share nyo rin sa mga social media nyo. <laughs> Salamat, salamat kalaki! So ayan na, kung makikita nyo, di ba lumabas na ngayon yung katas. Wala tayong nilagay na tubig, sariling katas yan. So dito, mag-i-start na tayo ngayon maglagay ng mga ingredients. Ayan, so dito kalahating liver spread lang ang ilalagay ko.
Yan. So syempre, haluin natin para matunaw yung liver spread. O, diba? Tapos, ayan, haluin lang natin para yung lasa ng liver spread pumasok din dun sa baboy. Ayan, sige lang. So, takpan natin, hayaan natin siyang kumulo para maghalo yung, yung katas ng baboy at saka yung katas ng liver spread. So, ayan, mga kalaki, syempre maglalagay ako ng half cup of tomato sauce. So, Del Monte tomato sauce yan, yung, yung Filipino style. Siyempre, haluin din natin para magpantay din yung kulay, baka may lumabas na maputla. <laughs> Diba? Ayan! Ang sarap talaga magluto kasi lalo na pagkatapos mo magluto, sasabihin nila, ang sarap naman ang luto mo. Ayan ngayon, ito na yung atay na minarinate natin kanina. So ayan, nakita nyo, di ba merong katas? Oo, yan. So ngayon, ihalo na natin ngayon yung atay. Bakit hindi ko hinalo agad yung atay kanina? Kasi yung atay kasi mabilis siyang maluto. Hindi yan dapat na masyadong pinaiinitan o pinapakuluan kasi habang tumatagal na pinapakuluan, lalo yang tumitigas. Kaya nga nilagyan ko na rin siya kanina ng kalamansi para lumambot na rin siya. Ayan, siyempre tatakpan natin ng konti para maluto siya kahit papano. O ngayon, silipin na natin. Nakita nyo, medyo may, may blood pa. You know, meron pang katas ng ano yung liver. Diba? Nakita nyo yung kulay ng tomato sauce. Ngayon, ito yung masarap. Maglalagay tayo ng one-third cup na Bear Brand na nilusaw ko na sa tubig. Yan yung maglala, dadala rin ng kakaibang flavor sa ating menudo. Ay, grabe! Talagang lalabas itong masarap. Oh, nakita niyo na? Tapos ngayon yan, tutuyuin natin para yung mga katas papasok talaga dun sa, sa mga pork natin at saka sa liver natin.
Ayan, sige lang. Pakulo lang, huwag ka maiinip. So, nakikita niyo na ba kung ano na yung mga nilalagay ko, mga kalaki? Siyempre, eh, maglalagay din ako ng one-third cup na pickles. Ah, grabe, may gatas na, may pickles pa. Siyempre, pero titingnan mo, ang mura lang ng mga yan. Pero yan yung magbibigay sa'yo ng masarap na lasa sa menudo mo. Commercial ang dating, pero panghandaan ang lasa. Grabe, ang sarap! Yan lang, halo lang natin and then takpan natin, hayaan natin uling kumulo para lumabas din yung katas ng pickles. Kailangan ko ano yung mga inilalagay nyo, napapalabas nyo rin yung kanyang katas. So syempre, lagyan uli natin siya ng pepper, pero itong menudo ko na to, walang anghang to kahit maraming pepper. Yan. Siyempre, halo-halo uli. Mix, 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 mix. Ayan, malapit na tayo matapos sa ating masarap na commercial menudo, pero superb naman ang sarap. Tikiman time! Mmm, yummy! Malambot na rin. Ayan! So, na, na ano ko, naaliw ako, hindi ko na nakuhanan. Ayan na, natiyot na. <laughs> Ayan, natiyot na siya, yung katas niya pumasok na sa loob. So yan ang gusto ko sa menudo, yung medyo tiyot. Pero kung ititinda ninyo, mas okay dun sa may sabaw, tapos na yon. So syempre dito, ilagay na natin yung mga gulay natin. Ayan na yung ating red pepper na kulay green. <laughs> Diba? O ayan, yung red pepper na yan, nagbibigay yan ng mabangong amoy at kakaiba rin na lasa para sa mga lutuin natin. Malapit na matapos ang masarap na menudo. Ayan, ito naman yung ating pinried na kamote at carrots. Bakit kamote? Mahal ang patatas, di ba? So yan, magkano lang yan? ten pesos lang ang bili ko dyan, no, di ba? Tapos ten pesos lang din yung carrot. Kasi dun sa tam, sa, sa bagsakan ng gulayan dito sa amin sa Bulacan, dun ko binili.
O, pinried ko na, syempre para hindi siya madurog. Bakit kamote? Kasi di ba yung kamote medyo matamis, pagka kinagat mo, may tamis na dating. So, masarap sa menudo mo. Di ba? Ayan! Ang sarap-sarap naman. So mga kalaki, kung pang negosyo, yung may sabaw, wag yung tuyuin kasi wala kayong tutubuin. So dun pa lang sa may sarsa, ilagay nyo na yung red pepper, yung carrot, at saka yung kamote. Tapos maya-maya lang, konting kulo lang, patayin na. So wala akong inilagay na anumang pampasarap kasi yung mga ingredients niya, yon ay masarap na. At yung pagpapakulo, pagluluto, pagmamarinate, pagsasangkutsa o paggigisa, yun na yon. Yun na lahat ang nagbibigay ng sarap sa ating lutuin. Ayan! Tapos na tayo mga kalaki! Mga kalaki, please subscribe to my YouTube channel. Maraming salamat! Please share! Salamat! God bless sa inyong lahat. Mag-ingat po kayo palagi. Health is wealth. Lagi mag-ingat, uminom ng vitamins at mga supplements, mga kalaki. Bye-bye! Salamat sa pag-watch, sa pag-subscribe, at sa pag-share. Love you!